Patience. Ayun ang sekreto. Kaya tumatagal ang relasyon. Eh, may <laughs> hindi. Oh, oh, ayun na. Gusto mo. Yan, nakahuli na po si Kadilag. Wow! Galing naman ni Kadilag.
Nakaisa na. Ay, sige, papunta kayo, nakakadami na.
Marami na po tayo. Wow! Satisfying.
Hello mga kadilag!
Ate gwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel.
Channel.
So for today's vlog po mga kadilag, ay pupunta daw po kami ni Kagwapo lang sa
Palaisdaan ni na Ate Nels T V at Bossing Emil. Dahil po kami ay matagal na rin na hindi nakakapunta doon. At parang maganda Kadilag ay mamingwit ngayon.
tsaka
Yan. So tayo po kanina ay tumawag po ako kay Ate Nels T V saka kay Bossing. Ay baka meron pa daw naman po doon mga bangus saka tilapia.
mahuhuli.
So challenging Kadilag dahil may mga pailan-ilan tayo doon na titingnan natin sana tayo makahuli ka agad. Yan.
Sakto po't kami wala pong pasok ngayon ni Kagwapo.
Yun. Let's go!
Yan, at nandito na po kami mga kadilag.
Dito po tayo sa palaisdaan.
Mm-mm. At kanina ay bumili tayo ng merienda sa daan.
Hmm. Yan. Meron tayong nakitang mga
So, banana kayo at saka, no, nakaka-relax.
tinapay. Oo. Tagal din tayo hindi nakakapunta dito.
Mm-mm.
Parang mga
Ilang buwan din.
buwan din, ilang months din.
Tayo busy parehas.
Mga kadilag. Kailangan mag-unwind.
Mm-mm. Ay sila ate na sa'yo nasa kanila.
Oo. Kanina ay nakausap ko yun.
Mm-hmm. Mm-mm.
Ay alam na kami pupunta dito.
Mm-hmm.
Tapos ay may bili na meron ako daw doon tinapay.
Mm-mm. Ay, umamaya yung pagkikilo ng atang mabibingwit.
Ay dadaan natin doon.
Malay may katay makadami. Ayan mga kadilag, at nandito na kami sa may bungad.
Kulog!
Ay, aray ko, si Kulog. <laughs> Narito pala ulit si Kulog eh. Dito na ulit nag-paper may.
Kailangan ng paper na si Kulog.
Mm-mm.
Hey.
Parang may bagong aso.
Kailangan, tuwan-tuwa.
Ay, si Silver. Ah. Ayan mga kadilag, at nandito na kami sa may kubo nila Ate Nels.
Huwag masyadong malaglag. Kulog. Hey. Kulog.
Bo, sarap buhay ng musikuan ah.
Yan ka lang, kulog.
Wow, malaki na si ano ah, si Mac.
Hmm, malaki na. Kulog.
Mac? Kilala mo pa kami, Mac?
Yung mga pagkain pa
Malalaki na mga pusa dito, mga kadilag. Yan mga kadilag, dahil medyo masakit pa sa balat ang sikat ng araw, ay maya-maya daw kami ni Kagwapo mamingwit. At kakainin daw muna namin yung nabili naming merienda kanina sa daan. Ganda ng view. Tara Kagwapo, halika na.
Kulog. Eh. Later.
Ayan, dito po kami magme-merienda sa may kuwan puno.
Guys.
Ah, merienda na. O, doon ka na lang muna, Kagwapo. Merienda time. Hmm.
Meanwhile.
Ayan mga kadilag, sa kakulit na ni Kagwapo, sabi ko umalis.
<laughs>
Ay, nalagot, hala. Hala, si Rana. Ah, anong gagawin kaya natin na yan?
Bira, oh. Sabi na lang natin kay Ate Nels.
Hala.
Nalagot siya mga kadilag. Pwede, ah, pwede yung tali niyo.
Aray ko.
<laughs> Hindi mabituhan. Lagot na kayo.
<laughs> Napakakulit mo tayo naman ay. Sabi ko kayo umalis na.
<laughs>
Ayan, na-stress tuloy si Kagwapo. Papalitan na lang ito, ahan eh. Pwede naman palitan.
Mm. Pwede.
Hmm.
Saka ito talaga, matagal na.
<laughs> Aba. Bumili din po kami ng buko juice. Hmm. Sarap. <clears throat> Ng merienda.
Sarap.
May epic lang. <laughs>
<laughs>
Sabihin na lang natin kay Ate Nels.
Oo, pagdaan natin doon.
Kuya Emil. Dadaan po kami kala Ate Nels at Kuya Bossing mamaya at yung pong isda doon namin po babayaran.
Mm.
Tsaka kay kiluhin.
Tuloy doon na. Bangus.
Yan mga kadilag at kami daw po mamimiwas na ni Kagwapo.
Alin kaya din ang maswerteng ano,
Oo nga.
biwas. Oops. Ayan po, at si Kagwapo lang daw po muna ang mang mimingwit. Siya muna ang magsisimula. Tingnan natin kung sino ang makakahuli ng mabilis. Dito po muna kami sa parting ito. Ilang taon ka na, wala ka pang jowa.
<laughs> Aba.
Ayan. Nakakaantok ang ano.
Oo nga.
Simoy ng hangin, hani.
So, challenging ito Kadilag. Pero hindi natin alam kung tayo ay uh, pero sabi ni Ate Nelson doon daw sa malaki.
Nasa tamang pitak.
Pero try muna natin.
Oh, try, try din natin dito sa maliit. Malay mo naman. <laughs> Pero parang pagkawala dito, dito na tayo umano sa kabila. Baka di na yung maliliit ay.
Parang wala to.
Wala pang pumupuntahan eh.
Hindi pinapansin yung pagkain ay.
Mm. Ay, parang doon nga sa kabila. Kata.
Hmm.
May pumapansin naman yung maliit na isda. Yung tilos. Dito tayo sa kabila. Mabeno, may pumapansin.
Wala dito. Yung tilos na, ang
Yun o, yung tilos na maliliit. Ayan, dito po tayo sa kabila. Parang dito po sa isa wala. Nagyakaan na si Kagwap.
tatry ko dun ah.
Saan?
Pumunta.
Sure ka?
Hmm.
Okay, mabagbag diyan, ha? Ah, alaka, alaka. <laughs>
Parang
Struggle is real.
struggle is real.
Eh, mababaw wala naman pag nalaglag ka. Oo, ay layo naman.
Ayun. Ayan, ayan. Kinikibit na. Kinikibit na, master.
Parang kinikibit mo.
Op, op. Hintayin mo lang.
Baka wala na yung tinapay.
Ay, ayun, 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 ayun. Ayun, ayun. Uy! Hala.
Yun!
Ayun na, ayun na, ayun na. <laughs> May huli na si Kagwapo, mga kadilag. Oh, baka makawala. Hindi ka dito. Oh, ire-ready ko na itong timba. Bili.
That's so fast.
<laughs> That's so fast. Baka makaano. Yun, ay. Wala. Nakahuli ng isa. So yan mga kadilag, nilagyan ko po ng bato sa ibabaw ng takip ng ating timba para hindi makawala yung isda. Yun po mga kadilag, kinikibit. Op, yan na, yan na. Ayun, lugs. Oh, hala. Maingay ako. <laughs> Hala, yan na, yan na, yan na. Kikibitin na. Parang malaki yung isang iyon. Huli ka! Yay! <laughs> Up, baka makalpas. Kasi buhay pa yung isa, paano kaya?
Buhay pa.
Huli na naman mga kadilag. Oh, dun na, nag-aagaw-agawan.
Ayan mga kadilag. Si Kadilag naman po ang mamimingwit.
Parang dito hindi nakakabalita. Ay, mahilo na ako. Hala.
Napasabi.
<laughs> Nabingwit na po ni Kadilag yung halaman. Oh, oh, baka masira, Lugs, masira. Huwag mong anuhan.
Ay, paano daw lang ganito?
Ayan. So nabingwit po ni Kadilag ay <laughs> halaman.
Ay, huli na.
Tatanggalin natin. Musubok po ulit si Kadilag. Ayan.
Huli ka agad sa
<laughs> Oo. Siya po'y sumakay dun sa bangka para medyo malapit dun sa mga bangus. At yung mga bangus po'y doon, bar, party po. Naglalangoy. Ayun, Lugs, may mga isda ng nakakatuwa.
Ayan, ayan, ayan.
Ayun.
Ay, huli na.
Ayan. Ay, huwag mo muna angat, Lugs. <laughs> Excited. Yan, nakahuli na po si Kadilag.
Wala!
Wow! Galing naman ni Kadilag.
Nakaisa na. Ay, sige, gwapo na kayo nakakadami na.
Marami na po tayo. Wow, satisfying. Congrats mga Kadilag.
After ilang
Lalagay po muna natin at baka makawala. Ayan mga Kadilag. So matapos po makahuli ni Kadilag ay namimingwit pa po ulit siya.
sige, gwapo po yung may mga nahuli na. Madami.
Oo. So ang nahuli na po natin ay apat mga Kadilag. Kasama na rin po ni Kadilag doon yung nakuha niya. So siya po ay nakuha pa ng isda, namimingwit pa mga Kadilag. Patience. Ayun ang sekreto. Kaya tumatagal ang relasyon. Eh, may <laughs> hindi. Oh, oh, ayun na. Gusto mo.
<laughs> Huli na.
Yan, nakahuli na po ulit si Kadilag. Wow, ay, malaki, Lugs. Sakto. Sige, dito mo, dito mo.
Si Kuya Emil po ay nandito na din. Ayan. Siya po ay nagpakain ng mga bangus. Namimiwas pa rin po si Kagwapo lang. <laughs> Namimingwit. Si Kuya Emil po ay namimingwit din doon. Ah. Kaya mga kadilag, nakahuli na din po si Kuya Emil. Wow. Oh. Baka buhay pa yung isa. Lalagay na po sa timba.
Silver. Si Silver po ay kuwan. Tirador ng pandesal. Nakadalawang pandesal na po yan. Huli na. Hop, hop, oh. Wow, wow, malaki din kagwapo lang. Hop. Sige, kaya mo yan. Yan po, mga kadilag. Huli na naman po ni Kagwapo lang. Dahan-dahan lang at may buhay din dito ah, sa timba. At kami po ay lumipat ni Kagwapo. Oh, napakalaki ng mahuli. Malaki. Nakahuli po kaagad. Within ilang seconds.
Much, much, much later.
Yan, at huli na naman po mga kadilag. Yung timba. Ako mapapagalitan na naman ni Kagwapo. Oh, wait, wait, wait mo ako.
One, two, three, hayop! Go! Yun, eh, ano, tayo naka, ilan na, walo.
Oh, walo.
So, enough, siguro.
Oh, kukunin ko lang yung baliwas nandun ah.
Parang nadilim-dilim na, ni mga
Parang uulan na. At yun na po yung mga nahuli. Tatabi na din po natin yung mga biwas na ginamit. Narito pa rin po si Kuya Emil. Silver!
Nanagot yung ano po yan. Yung, oh.
Ha? Alin? Yan po, mga kadilag. Amin na pong kikiluhin ni Kagwapo. Hmm.
Eh, lahat pa. Natisi pa.
Hmm. Di, huwag muna yung makisi. Yan muna ang mga patay na.
Ito munang malaki. Oh, laki na ito.
Oh, yan yung nahuli ko.
Kaya ito bagay pwede dito?
Yeah.
Iyon. Baka kalahati kagad eh.
Ilang kilo yun?
Hmm.
Kalahati kilo. Hey!
Hey! Agaw, ano pa ako diyan?
<laughs>
<laughs> Yan.
Yan, yan po yung mga nahuli namin ni Kagwapo.
Bangus.
Oh, sarap na yan.
Sarap na ito. Ayan. Ano ba ba ba?
Buhay pa yung kuwan, fresh na fresh.
Relax.
Ayan, natin po.
Yan po. Ang aming nahuli ni Kagwapo.
Iyon.
Ano, buhay pa.
Buhay pa.
Nahinga pa. Dalawa at one fourth.
two and one fourth.
Yan, sisilid na po ni Kagwapo sa plastic.
So ito po lahat ay two and one fourth. Iyon.
Oh.
So tamang pang-ulam mga kadilag.
Mm.
Aba, talagang ito
Buhay pa yung isa.
buhay pa.
Mamamatay din yan mamaya.
Iyon.
Tali mo.
Tali natin. Ito ay parang eight pieces na rin, ano?
Mm.
Walang piraso.
Yan mga kadilag, kami po ay paalis na pero dadaan po muna kami kala Ate Nels.
Paalis na. Kuya Emil, yung palang, yung palang duyan ay nasira namin.
Oo nga.
Ay, ano bang ibibili mo doon, ha?
Ayos lang ako, ako yung kukuha ng wire.
Iyo lang lalagyan ng tali.
Lalagyan ko lang ng wire ng madaming wire kung saan.
Ayan, no.
Mm, mga kadilag.
Pasensya na, timing nagiba.
Oo. <laughs> Amin.
<laughs> May video nga ako, ako'y nakadapa na nakaganito at ako'y nakain ng sin kanina.
<laughs>
Lugso ako doon, ah. Pero siya na may ayos pa mga kadilag at na ano lang yung pinakangratan.
Oo, madidikit pa. Makaka...
Tatanggalin, bubunutin ko yung kanan.
Mm.
Oo, pwede pa naman siya mga kadilag.
Kuha na lang ako.
Hindi lang kinaya at mabigat.
Mm.
<laughs> Kuya, kami tutuloy na. Kami dadaan kay Ate Nel.
Tutuloy na kami, Kuya Emil.
Mm, salamat, bossing.
Salamat.
Bye-bye, kulog.
Bye-bye, kulog.
Bye-bye, kuya.
Ayan, mga kadilag. Tamang-tama ang kuha na. Kala namin uulan na hindi naman pala.
Oh, ano lang siya. Oh, ganda ng ulap. Tingnan mo. Bye, ano eh.
Mm.
Mm.
Enjoy naman.
Enjoy.
Kagwapo. At ako.
Nakaka-relax.
Relax. So, mm.
Ilang oras din tayo, yun eh. Tayo ay pumunta dito yung mga three thirty, four, five.
Mm. Siguro yung mga four na po kami nakapagkuhan.
Oh, mga two hours din tayo.
Mm.
Nakakalibang.
Nakakalibang nga mga kadilag. Si Kuya Emil po ay nandun pa sa kubo at may inaayos pa.
Uh, may naayos na. So tayo dadaan ka na atin yan.
Mm, para ba?
Para doon bayaran ito.
Mm, sige.
Malapit na po tayo mga kadilag. Kanina eh, tayo dumating ng mainit. Babalik tayong medyo nag-aagaw dilim.
Mm.
Ayan.
Dami na ditong kamutihan nila Ate Nels at saka Kuya Emil.
Oh.
Oh.
Nagtanim ng kamote na bo bossing.
Mm.
Excuse.
Nandito na po kami kala Ate Nels, mga kadilag.
Ayan. So, Ate Nels, yung aming napamingwit na bangus ay two and, uh, two and a half, two and one fourth na kilo.
Ah, yun ang kinilo.
Ayan. Oh, dalawang kilo at one fourth.
Mm.
Naroon si Bossing ay sa iyo ko daw at ikaw daw ang bossing niya.
Mm.
<laughs> Yeah.
<laughs>
Ay magkano yan ate?
one fifty ang kilo.
one fifty.
O ay yung dalawang kilo na lang.
Wow! So, wag na yung one fourth.
Huwag na yung one fourth.
Adi one fifty times two. <laughs> Iyatin ko.
<laughs>
Magkano? three hundred. Oh. Yeah. Thank you, Ate Nels.
Thank you
Salamat.
Salamat.
po. Maya-maya pa daw po si Kuya Emil.
Yeah, maya-maya pa.
Ay, hindi kayo
Napasabi nga pala.
So,
namingwit ng tilapia.
ay kami hindi naman, hindi na ano, ano tawag dito?
Ay, hindi po.
Kami na namimingwit ay puro bangus.
Kung tilapia ay wala yung bayad at
Libre ako. Ay,
Ah.
libre.
sayang. Ngayon ko lang
Saan po ba may
Yung bangus lang ah, ay
nalaman.
tilapia?
sinabi.
Doon, banda. Doon sa may...
Doon sa Kalakhan.
Hindi. Dito asa yung pagbungad.
Doon sa may kabila.
Ay,
Ah.
Ah, doon pala. May tilapia pala doon.
Hmm.
sa susunod na lang.
Next time, yan.
Ah.
So tayo may ulam na mga kadilag na bangus. Pero bago tayo umalis, ay tayo muna ay makikikape ka na Ate Nels.
Makikikape. Nag-init na din pati naman.
Saka tayo paalis na mga kadilag.
Hmm.
Ayan.
Kape muna kayo.
Thank you, Ate Ne.
Ah,
Salamat.
Thank you po.
salamat din.
Ikaw, Dudot, magkakape ka rin?
Ah.
Wow.
You want Starbucks?
Naka, gusto ko yung bracelet mo, Dudot.
Starbucks.
Sabi ni Dod, Starbucks.
Starbucks. Ayan. Coffee time, mga kadilag. Kakape rin si Dudutski. Ayan.
One.
Dudut, ikaw ay O A o nonchalant? Anong iyong character?
O A.
Si O A.
O A.
<laughs> Si O A.
Paras pala kayo ng Tita Kadilag. <laughs>
Konti ganito lang eh. Aray, tumakas.
Yeah. Si O A.
Ikaw dito ano ka?
Uy, natatapon na.
Ako'y nonchalant. <laughs> Iyo, nonchalant. Ano ba ibig sabihin na yun?
Parang wala lang.
Ah, relax lang. Cool lang.
Cool.
Ayan, kami po tayo mga kadilag.
Mm-mm.
Matapos ang ilang oras na pamimingwit.
Ilang ka?
Anong joke?
Limang kam li, limang kamay, hindi sa iyo.
Anong joke mo, Dudut? Mm. Limang kamay hindi sa iyo.
Ah, hindi. Limang, limang daliri, hindi sa iyo.
Limang daliri hindi sa iyo.
Ah.
Saging.
Mali. Sa akin.
Limang daliri.
Hindi mo daliri eh, hindi akin.
Nyak.
Ah!
Sabi
Nyak.
Si O A. <laughs>
<laughs>
Okay, ito tita ha.
Ah.
Ano tawag sa kahoy na lumilipad?
Plywood.
Ah!
Ah, wala.
Ah!
Pero mali.
Ah.
Plywood, matigas dapat.
Uh, ano pa?
Ah, ano pa, Dudut?
Um,
Wala na, naubusan na eh.
kape tayo, guys.
Walang...
Bali ngayon ay time check tayo.
six thirty-six.
six thirty na. six thirty-six na. So, tapos ay tayo babalik pa ng Nakar.
Mm.
Siguro yung mga seven fifteen na. Kaya maigi mga kadilag, yung bangus na ating nahuli ngayon.
Mm. Hindi na natin maluluto na ulam bukas na.
Oh, bukas, pang breakfast. Kasi parang may napanood ako, tayo, yung vlog ni Nachula, parang ganun ang maganda.
Mm-mm.
Ano yun, oo.
Ganun vibes eh. So tayo po ay bukas ay, ay mamaya, parang maganda i-marinate na yung ano, bangus.
Sige, marinate natin. Hmm.
Para bukas ay prito. Masarap na yun, na yun ay sa kawan ay prito.
Prito.
Paalis na po kami mga kadilag at si Kagwapo po ay ano yan?
Yan, alis na po tayo. Ito para daw kay nanay.
Ah, paalis na po kami.
Yan, let's go! Thank you, Ate Nels.
Thank you po. At kami po mga kadilag ay nandito na kami Kagwapo lang. Bali po yung isda ay nilinisan na po namin. Ayan. At ito na po yung isda mga kadilag. Bali ito po ay namarinate na po namin. Para po bukas na lang po siya lulutuin dahil masarap po na ito ay pinirito.